Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating creamy ginataang langka. Ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano mga ingredients at kung paano ito lutuin. Umpisahan na po natin! Siyempre, ang main ingredient po natin ay kalahating kilo ng langka. Para maging extra creamy ang ating recipe, gagamit po tayo ng dalawang nyog, kakanggata po ito siya. Tapos syempre, gagamitin din natin ang pangalawang piga ng nyog. Para maging extra special ang ating recipe, gagamit po tayo ng crab bilang sahog. Bukod dyan, gagamit po tayo ng bawang, white onion, at saka Knorr cube. Syempre, hindi mawawala ang homemade bagoong at luya. Para sa mga mahilig sa maanghang, gagamit tayo ng siling green at siling pula. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa low or medium fire. Maglagay po tayo ng cooking oil na katamtaman lamang ang dami. Hintayin po nating uminit ang cooking oil bago natin isute ang luya. Next, isute natin ang ating bawang. Isunod po natin isute ang ating white onion or pwede rin naman yung red onion kung prefer nyo yon. Isunod po natin ang ating homemade bagoong. Hindi po natin inubos yung bagoong na yon. Katamtaman lamang po yung nilagay natin. Ito po yung magsisilbing pampalasa. Next, inilagay na rin po natin ang ating crab. Tapos minix well lang po natin. Next, ilagay na po natin ang ating pangalawang piga ng nyog. Takpan po muna natin ito at hintayin kumulo. Ngayon, dahil kulo na po itong ating recipe, ilalagay naman natin na next ang ating langka. Tapos, haluin lang po natin maigi. Takpan po muna natin ito hanggang sa lumambot ang ating langka. Ayan, binuksan na po natin dahil wala ng tubig and at the same time, malambot na yung ating langka. So, nilagay na po natin ang ating kakanggata. Ito na yung pinaka magpapa-creamy sa ating recipe today. And by the way, hindi ko na ipakita, nilagay na rin pala natin yung ating Knorr cubes kanina, <laughs> hindi lang na videohan. Just in case gusto nyo pong dagdagan ang lasa nito, pwede po kayo magdagdag nitong ginisa mix. Takpan po muna natin ito at hintayin natin mag-creamy na yung kakanggata na nilagay natin. Ngayon, kung napapansin nyo po, creamy-creamy na siya. Nandito na po ang ating final at last ingredient sa mga mahilig sa sili kagaya namin ng mga Bicolano, Bicolana. Ito po, may siling green tayo, may siling pula na rin. Tapos haluin natin. Perfect po kasi ang sili sa mga may gata. <laughs> So, comment below kung nakaka-relate ka, kung mahilig ka rin sa sili, at kung mahilig ka rin sa mga recipe na may gata.
Ito po, oh, pansinin niyo po siya habang kumukulo. As in, sobrang creamy po nito dahil dalawang niyog yung ginamit natin. Kapag isa lang po kasi bitin, kaya much better kung dalawa yung gagamitin natin. At yun, eto na po yung ating final recipe. As in, sobrang sarap po nito. Perfect pang lunch, pang dinner, kahit nga breakfast, pwedeng pwede rin. Lalong-lalo na kapag kasama mo yung pamilya mo habang kumakain ka nito. At yan, ipapakita ko rin sa inyo kung paano namin pagsalu-saluhan itong recipe na to na sobrang pwede nyo pong itry sa inyong tahanan, lalo na ngayong natapat na Holy Week. So, karamihan sa atin hindi kakain ng karne dahil nga sa Holy Week. So, eto naman po kami habang pinagsasalu-saluhan namin itong ating luto today. Sana po nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Kung oo, paki-like po itong video, mag-comment na rin po kayo dahil re-replyan po namin yan. Kung may mga video suggestion po kayo, pwede nyo pong isuggest para magawan po natin ng recipe in the future. At make sure to subscribe to this channel for more cooking videos and tips as well. I'll see you next time. Happy eating! Bye!